Hello mga guys. 9:46 ng gabi na mga guys. Palit tayo ng tubig sa hituan natin kasi nangamoy na. Yan mga guys, oh. Ayan. Mga malalaki na guys, no? Yan mga guys, ito. Yan. Janitor yan mga guys, yan. Yung apat na yan. Nilagyan ko ng janitor kasi naglulumot siya mga guys. Winawalis ko pa yung lumot. Kaya ginawa ko, nilagyan ko ng janitor, apat. Kaya hindi na siya naglulumot yan. Malinis na siya mga guys. Oh. Hindi na natin yan winawalis. Yan. Parang winawalisan lang din, oh. Tapos yung hito natin, oh. Ang lalaki ng tiyan. Parang mga buntis. Yan mga guys, oh. Yung janitor, oh. Yan mga guys. Yung mga bilog-bilog na yan mga guys, yun yung spirulina. Nilagyan natin. Spirulina. Tubig natin guys, oh. Relax na relax na sila, oh. Yan yung mga alaga natin hito guys. Tinisting ko para in case na may puhunan tayo para sa maramihang pag-aalaga. At least alam ko na kung anong gagawin. At alam ko na kung saan order ng pagkain. Ayan. Kumbaga, pinag-aralan ko lang ito mga guys kung paano alagaan ang hito. Kasi wala tayong ideya eh. Wala tayong ideya kung paano mag-alaga. Kumbaga ito, pinagpraktisan ko lang to. At yan, napalaki natin sila.
Sa isang linggo mga guys, isang beses tayo palit ng tubig. Para yung hito natin hindi ma-poison sa dumi nila. Pag nangamoy na yung tubig na amoy mapanghi, yung palit agad. Yun yung ano ko mga guys. Kasi minsan malabo kagad yung tubig niya dahil sa pagkain nila, minsan hindi lang na ubos o di kaya yung dumi nila, siyempre nandyan lang din. Kaya pero pag nangamoy panghi na yun, palit tubig na talaga yan dahil malalason din sila nun mga guys. Giging poison na rin sa kanila yon. Kaya laging active yung hito natin, no? Mga malulusog. Ano to mga guys, yung tubig na kinakarga ko nito sa kanila, ano to, rekta sa gripo to mga guys. Sa, kumbaga sa Manila, Nawasa. Dito kasi sa Bulacan, Prime Water to. Ayan. Yun yung pinakamaliit mga guys. Yung huling nilagayan ni JM. <laughs> Nagsiksikan sila oh. Okay, what's up mga guys? Update video lang tayo sa ating alagang hito. Pwede nyo rin itong i-business mga guys kung sino may mga puhunan dyan. Maraming mabibilhan ng fingerlings. Yan, what's up? Hello mga guys, good evening. Bagong palit tayo tubig. Ganyan pala yung hito matulog mga guys oh. Yan oh, nakatayo.
Hmm.
<laughs> Tahimik na tahimik sila oh, relax na relax bagong palit yung tubig. Yan si Mrs. mga guys oh.
Sabi na, hindi na,
Di nalunod?
<laughs> hindi nalamigan ba?
<laughs> Ah, hindi nalamigan. <laughs> Grabe yung hito mga guys, hindi nalamigan. Akala ko hindi nalunod.
<laughs>
<laughs> Tibay ng mga hito guys, no? Hindi man lang nalunod, no?
Ah, mga tulog na nga, oh. Mga tulog na.
Tulog na. No?
Hindi na sila ano. Ah, tulog na nga. Ah, tulog na.
Ah?
Ah?
<laughs> Tulog na nga, no?
Busog. Ang laki ng tiyan ng isa, oh.
Laki nga eh.
Baka manganak na yan.
<laughs> Isa mo dali sample. <laughs>
Ang laki ng tiyan.
Yan sila guys, oh.
Umakyat na yung isa, oh. Diyan yan siya pumapisto eh. Ganyan nakabalagbag yan siya eh. Siguro pag nagbangga na yung katawan niya dyan, ano na, mag-away na naman tong mga kulukoy na to, oh. Oh.
Baka naga ano.
Ha?
Ito na, ito na. Baka naga.
Away yan. Hmm. Kanina relax na relax ngayon, oh. Mga gising na gising na.
Ah, walo na lang pala yan?
Walo, pang walo yung huling ano.
Maliit?
Hmm. Namatay yung iba nung naubusan ko pagkain eh. Ayaw kumain ng biskwit eh. <laughs> Arte. Ayaw kumain ng biskwit. Baratay lugod.
Kaon nga sila sa putik-putik.
Kung doon sa ano. Ayan lang mga guys. Tapos na tayong magkarga ng tubig. Hanggang ganyan lang yan mga guys. Kasi pag umulan, naabot yan dito pag umulan. What's up? Good night sa inyong lahat mga guys. Sweet dreams.